PBBM walang kinalaman sa pagsuspinde ng Kamara kay Representative Barzaga. Kasama natin sa balita si Radyoman Grace Mariano.
Mariing itinanggi ni House Committee on Ethics and Privileges sa Chairman at 4Ps Party List Representative JC. Abalos ang haka-haka na maaaring inimpluwensyahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang desisyon ng Kamara na suspendihin sa loob ng 60 araw si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga. Ayon kay Abalos, may mga batayan ang komite sa rekomendasyon na suspendihin si Barzaga at walang kinalaman ang Pangulo. Kabilang sa tinukoy ni Abalos na tatlong grounds ng suspensyon kay Barzaga ay ang paglabag sa House Rules, gayon din sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees at Conduct Unbecoming of a House Member. Malinaw ayon kay Abalos na may mga nilabag na patakaran si Barzaga kaya ito pinarusahan ng Kamara at hindi para patahimikin sa pagpuna o pagbatikos kay PBBM.
Kung titingnan po natin ang committee report, pinarusahan po si Representative Barzaga on three grounds. Unang-una, Republic Act 6713, Code of Ethics, of course, ang ating House Rules under Rule 20, and finally, conduct unbecoming of a member. Wala po sa amin kung meron kang oposisyon or kung hindi ka sumasang-ayon sa pamahalaan. Hindi po yan problema dahil karapatan po natin yan. What we are disciplining is conduct unbecoming of a member.
Yan po si Representative JC. Abalos. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.